Good morning po, si Tabak Farmer po. At ito na, silay muli ang ating third part. Ang ating one week na trabaho sa ating project. Tapos na po ang column. Ito na lang, pouring na lang po ang susunod. Ayan. At ito, magpa-start na po tayo ng flooring sa ating project. Ayan. At ito nga po yung ating ginawang grills. Yan. Ang pagkakasa kasi nito, mga idol, ay para mabilisan. Kinukuha mo na yung thickness nito, yung length times width times height. Yan. Parehas. Para po sa pagputol ng ating mga ilalagay, kakabit na mga tubular, pantay-pantay. Yan. At nagdismantling na tayo ng column. Ayan, natapos na. Plastering na lang po ang susunod. Ayan nga si Foreman. Tapos yan ito yung ating leadman. Ayan si Foreman din. Yan. Ito po, parang natapos na yung ating grills. Ayan, mga idol. Napaka pulido ang pagkagawa natin dito. At ito naman yung ating gate. Sliding door ang ilalagay natin dito, mga idol. Yan. Yan. Kumpleto na. At paumpisa na natin itong flooringan. At update ko na lang kayo, mga idol, kung matatapos na itong ating project. Ang inyong ka-farmer. Ay, Tabak Farmer. Bye-bye.